Newsline.
Samantala, sugatan po ang apat na individual, tatlo sa kanila ay may mga menor de edad dahil sa pananalasa ng Bagyong Aghon sa Bicol. Ayon po kay National Disaster Risk Reduction and Management Council spokesperson Edgar Posadas, nagmula mga biktima sa lungsod ng Legazpi sa Albay na may edad na five, eleven at twelve at isang thirty years old na napaulat na nabagsakan ng puno. Dagdag pa ng opisyal, umaabot na sa sumatotal na two thousand seven hundred thirty-four na individual o may katumbas ng higit sa limang daang pamilya mula sa labing limang uh, o labing walong barangay ang apektado ng sama ng panahon mula sa Bicol Region at Silangang Visayas. Sa ngayon, umaabot sa kabuang five hundred twenty-three na katao o may katumbas na uh, tatlumpu't apat na pamilya ang pansamantalang nananatili sa mga evacuation centers. Binigyan din po ng opisyal na nakahandang ipamahagi ng Department of Social Welfare and Development at Office of the Civil Defense ang iba pang mga ayuda sa mga lokal na pamahalaan na ipapamahagi sa mga apektadong residente.
Newsline.